Can stop here, but we need to order.
ได้เลยนะคะเริ่มหาที่ยืนได้เลยนะคะร่มหุบแล้วนะคะร่มหุบแล้วนะคะ
50 lang ha, 50 to ha.
Tumabi daw kayo dyan. Palengke yun na normal eh.
Mga isda.
Tranquila, tranquila.
Ganda nung na-open. Pwede palang i-open yun para maganda picturan.
Alin?
Eh, no, tumayo na kaya kayo doon lang.
Ayoko, putik, dangerous.
Malayo pa yan.
Gaganto na lang ko, Ems. Ems.
Ito, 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 madam. Pwede pala yun eh. Yan na, sugod mga kapatid.
Hi.
Come on. Walk all the way down. Tell them to move all the way down.
Faster, faster.
Bardagulan pala dito.
Ito na, ito na, ito na, ito na.
Ulan.
It's all together.
Maybe I'm trading.
Sawadee ka, eh! Tapos na albot, no? Tapos nang albot sila, no? Hindi na, par.
Train market, guys.
Par, tapos ginawa tayong tourist attraction ng mga tourist, par.
What goes down in Thailand.
Ano, pipicturean din kayo.
That's market.
Yun na yun? Wala, wala, wala. Wala, wala. Tayo pala yung tourist attraction nila, par.
So many cars.
That's a long train too.
Yeah.
Está bien, yo lo encontré bien.
Okay, you can order what they want.
¿Cuándo vas a ver nosotros?
มันไม่ทานในทางนู้นมันไม่ได้เดินแขกจะเดินมันก็ล็อกไว้ล็อกก็พลาดมันก็เลยไม่ได้เดินมาก็ใช่ไงแขกก็ช้านิดนึง
Oh, noodles.
Wait, wait, wait.
Pwede mo. Noodles.
Buti hindi ako umorder na isa pa.
Ang kanyang pa.
Dami tayo.
Tayo.
So, pwede natin ito pa-take out. Hindi natin nakain.
Bardagulan pala dito, guys.
Tapos walang bayad, no? Sila din naman, ginawa din naman tourist attraction.
Ang malupit nun. Ang ganda ng pwesto natin.
Pa'l baño, yo creo.
Pagdating nila tita, dinardagol si Reg.
Wala par na box out.
Ang laki pa ng puwet.
Ang dami kasi nila eh. Ang dami nila eh.
Na box out ka par.
Out tayo, par. Okay lang, gutom naman ako. Sabi ko, kakain na. Nakita ko na yung tren.
Kumbaga, famous lang siya. Pero hindi siya ano. Merong ganun eh. At least alam na natin, boy.
Next time par, di mo na i-recommend. Pag pumunta,
Hindi, pag tinanong, ano ba yun? Ano lang, market. Dadaan sila. Kala mo, yun yung attraction, kayo pala.
Dadaan sila.
walang kwento.
Kaya mo yan, kaya mo yan.
Hindi ko ma-figure out. Napapababa to?
Hindi.
Hindi. Ano yun?
Yan, ano mo yung paa, ayusin mo.
Yung paa, yung papa, ano mo, oo.
Spread mo. Octopus nga siya, lab eh.
Octopus type siya. Kain na lang.
Ba't naka times 1? Ah, times 5 natin para marami.
CR na rin kayo. Kain na kayo sa CR kayo para ano na era dito lang sa kain namin kayo.
Trois par.
Kain na kanin, Ella. Ikaw ang binigyan ng ganito.
Ah, mais il passe de l'autre côté aussi. Le prochain, il est à 9h.
Hindi.
Ah,
Hindi dito yun. Alam mo saan yun? Sa Hanoi yun.
Sa Vietnam yun, yung mabanggaan at mababangga ka.
Sa Vietnam.
J'ai filmé quand ils remettent les tanks, quand ils les remettent.
Talagang ganun yung
A little bit more. I'm sorry, just a little bit. It was just a lot of time.
Oh.
I mean, it was just a lot of time.
Yeah.
The lady, we were too close to the We were right in here.
You were in here?
They put all of us in here.
We got it right over there.
The one that run because we run here.
Okay lang.
Because it was coming. We were
I was just walking.
Yeah, he said, walk fast, walk fast. So we walk fast.
Actually, let me see the video now.
Yeah. Check, check, check.
Pistachio eh. Ay, may ano.
Get your coke and put your phone away. Ivonne, puede venir aquí a ordenar tu bebida.
May ano par, may Mr. Hinota, may kasoy.
Se sientan aquí, Sam. Gracias. It was nice, right? Mira, aquí está la cosa.
Parang hindi na picture ko par.
Ven aquí, ordena tu bebida.
Babalik pa daw yung train, guys.
Pabaliktad.
Ganda naman eh.
Ang ganda nga, gago. Ang ganda.
Isa pa. Pinaulit.
Get up, Sam. Ven para acá.
Gabi oh.
No, estamos Mira, sorry que te dejé atrás. No, nos mandaron a correr.
No, nosotros mismo allí.
Natatakot ako.
Bakit?
Mamaya wala na yan.
Baka mamaya wala. Mawala yung pang-tourist mo par.
Dapat yung isa na lang na camera natin, yung DJI na lang.
Oo nga. DJI na nga lang par.
Yung maliit. Mahirap to eh.
Yung mic mo ba?
Ay, iniwan ko pa.
Yan!
Pero okay naman yung sa, ano niyan, kahit walang mic. Naman tayo magbablog.
Video lang naman kailangan mo eh. Hindi ka naman magbablog eh. DJI na lang kailangan.
Ano? Ano ba yun?
Sorry. Yan na lang.
Yan na lang par. Oh.
I-ano mo na lang.
Tatapat ko sa'yo para. Nakatrack sa'yo para.
Okay.
Huwag mong patayin.
Ito. Isa nilalagay.
Akin na, dito.
Baka sa malaglag. Okay na.
Ano? Kaya na.
Nakatrack. I-track mo na lang. Hindi ka sa kanya, okay lang. Para hindi gumalaw-galaw yung gimbal niya.
Ikaw naman yung mag-upload eh. Di sa'yo na lang.
Hi guys, kain tayo. Nandito kami para mag-abang ng tren.
Next level pala yung pa dapat yung ginagamit natin.
Ano?
Binardagol tayo.
Hmm?
Binardagol tayo nila tita.
Kaya mo na lang. Ilang taon na yan sila, ngayon lang sila mag-enjoy. Tayo, pwede pa tayong pumunta mga 10 times kung gusto niyo.
Ano ba akin dito?
Ito atin.
Eh pa, tikman mo to pa. Kakaiba to eh.
Ayoko!
Boba milk tea to.
Busog na ako guys. Kain na kayo ng gusto niya. Saan tayo nag-order ng food?
Hindi na nga kasi alam ko mangyayari.
Ipa-take out mo yan, be, kung gusto mo. Pwede yan.
We order something, mango juice. Mango smoothie. I don't want no sugar. No sugar. No soda. Ano sabi daw, MP? La vida loca. Ano sabi? Tung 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 sahur, sabi.
Spanish ata sila eh.
What is
Bardagulan pala dito.
Oo nga. Bardagulan.
Yeah, thank you.
Yeah, ingat tol.
Tara na, CR na kayo. Tara muna tayo sa Mulilipan. Sure ka? Mag-milk tea ka. Bibili lang. Ay, teka lang. How much? Excuse me. Excuse me. Payment. Payment. How much? Ah, sorry. Yes, all, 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 all. Tingnan mo yung pagbalot nila ng pera.
Okay, we see the train and because our people miss the train and they want to see, and the train will from that direction.
Ano siya parang hindi papel.
From there.
Kaya hindi tayo nakaka-discount eh. Nilalabas mo yan eh.
Kaya nga tinanggal ko na eh, para ganun na lang yung dukot. Pati ko na rin yung fruits mo.
Matagal ka mo.
17.
Can we take this away? Do you have like a container? One, one, sorry.
Ang ganda talaga.
Yeah, you see, you can have juice, you got coffee, whatever.
Picture kita dito.
I don't have another one. Okay? Alright. Ano?
เอาไว้ ป้า ด้วยป้าเพิ่งมาป้ายังไม่ได้สั่ง
Sana out. Just this, this, this.
Ang ganda oh.
<laughs> One more. Ano part?
Mararanasan din natin yan kaso mga 20 years pa eh. Tayo naman yung magbabak.
Teka, bibili pa ako ng bag sana eh. Ano ako bibili ng bag dito ba? O sa iba na lang?
Iba na lang iba. In 20 years tayo naman gagawa niyan.
Iba-box out sila. Thank you. Iba-box out natin sila after 20 years par. A day in a life ni MP na mong box out. Ano ko
Tumira kaya
Going back. May message ko na yung ano natin.
Love dito, tamo. Love, tingnan natin yung CR. May pay CR daw dito.
Ah, ano? Share muna kayo?
May pay CR daw. Tignan lang natin. Andun daw eh.
O di kami, dito lang muna.
Excuse me.
5 baht, love. 5 baht. Meron kang pambayad dyan?
May barya ka?
Ito, oh. Wala, may barya ba? May coins ba sila?
Hindi, pero ito, kailangan, you have to pay.
โอ้โห มี2,000กว่าเลยอะ
Magkano to?
20.
Oh, sige.
Walang barya eh.
Toilet? Toilet? 5 baht. Love, saan ka? Ah, dali mo nga ito muna. Ah.
Hirap na
100 baht, 100 something.
Ang ganda rin ng mga sombrero. Ella!
Asan CR dito, madam?
Ayun, may bayad. 5 pesos. Ay, 5 pesos? 5 Thai baht. Diyan si Axis pumasok.
Sampu.
Ha?
Kaya ba nila?
Tikman mo. Kung ano lang naman yan eh. Diyan, diyan, diyan. Ah, 1 is to 1 lang. Andiyan si Axis eh. Mga 10 minutes yan.
Yung sexy.
Ang daming tipo. Plus, madaming tipo ulit. It's like a bit too much. Pag, alam mo yun?
Pag dumating na yung tren.
Oh, pag dumating yung train, everyone is box out, box out talaga. Ganda nung ano, mga sombrero, oh. 150 lang. Magkano ba yung sa peso yung 150? Day 1 in Thailand. Uy, 264 lang naman pa. 300. Kaso kasi, yung weekend talaga. Sombrero, ayun yun, ano. Sombrero, ayun oh.
Yan yung uso.
Oh, talaga daw ba? Ang arte niya naman. Charot.
Guadalupe.
Tingnan mo yung mga ano, yung mga auntie and aunties and grandpas. Aunt. They are falling in line.
Uncle. Mga uncle tsaka auntie.
Kahit saan man napadpad ay ani na.
500เอาไหม เยอะเอาเยอะ 500นะเหลือ200นะแบงค์ตีนะเอาแบงค์ตีใช่ไหม
Ano?
Okay ka na? Si Ella magsi-CR pa. Hello, hello!
Good na ba kaya, Bart?
Good na ako. At least nakita ko. Kayo ba? Hindi pa?
Goods na. Next na agad. Ang kailangan ko, tubig.
Love, magaganong outfit sana ako kasi yung chan ko gagano. Parang buntis lang. 2 months. Water?
Hindi malamig.
Yun lang. Dito tayo, lakad tayo pag ganun. Pag si Ella lang.
Sige, sige. Dito kayo.
Hindi, hindi na si Ella.
Mga
Pero may bayad yung toilet. 5 pesos. Ay, 10 pesos.
Hindi mapaspas. Hindi. Bakit pinanggawa mo ng bottom?
Kaya hindi nga ako minom nun eh.
Kaya kailangan ng water eh. Oh, love na weird ako sa fruits na yun. Ano kaya ang fruits yun?
Alin?
Ayun o, yung parang pag ganun. Spiky, spiky.
Ano yan? Ratan.
Ah, hindi. Ganun siya. Ganun yung ano niya, itsura.
Ano, parang lychee?
Hindi, parang buto.
Sala! Sala!
Sala.
Hindi tama, sala.
Binabalatan niya ay.
Ay, tama, sala.
Oo.
Let's go, let's go. <clears throat>
Turn left daw, madam.
Premium oh. Ito yun, premium.
Meron tayong milk tea premium ah.
Wag na, wag na. Mamaya tayo. Uy, Oreo.
Yun yung bag. Hindi kaya akong bag. Hindi, para marami pa akong makikita niya.
Ano, bagdagulan? Bagdagulan yan, la. Bagdagulan. Ang tubig, guys.
Kasi pag bumili ako niyan dun sa ano, mahal yan.
Baiti ya, nama apa dia tu?
Ayun ang tubig.
Saan?
Ayun, naka-display katabi ng Coke.
Tama.
Pera ka dyan? O baka meron naman dito sa gilid. Sigurado naman meron dyan. Oh, papatrak kita para. Bulin ka nito.
Mahal ng tubig. Do you have not cold? No cold. Here, here, payment.
Parang mas maganda pwesto dito kanina.
Wala daw, love. Malamig okay lang.
Parang mas maganda pwesto dito kanina.
Ay, 80. Yung isa na lang kunin mo. Nakuha ko na kasi. 20 here. 20. Ano oras daw babalik yung tren? Babalik daw eh.
Hindi ko na hintayin.
Antay ko yung sasakyan natin.
Par, baka gusto mo mag-drive ng tok-tok. Par. Drive ng tok-tok. Dito ka na, par.
Okay, madam. Huwag ka daw mag-sign kasi driver ka nga eh.
Tara, upo ka dito. Tara, tok-tok tayo.
Sige sa Thailand, sige. Ay, yung sasakyan natin.
Eh, bilis, andun na yung car. Tara na.
Liwanag, pre. Huwag na, okay na. Ang pangit. Liwanag. Huwag na. Okay na.
Try mo na ba?
Hawakan mo, hawakan mo.
Dito na tayo eh.
Hawakan mo to, hawakan mo to. Saglit lang. Phone. Sige, sa phone din to. Sa phone. Ito pala eh, para
Layo.
Nagaya na si Boogie.
等一下，火车开过来了，这里就不能站喽，我们要靠上面一点。
Dami ko hawak.
现在还没开出来，还可以拍照。火车来了以后，自由活动9:40。
Yeah. Oops. Labo.
Kanino ba to? Kay ito.
Okay.